Sino nagbigay ng permit? Wala. Skog, banat. Tanggalin yung tent. Oo. Peram ng lisensya mo. May lisensya ka ba? Asan lisensya mo? Nasaan? Nag-ano kayo ng pinadrive mo nang wala naman dalang lisensya?
Meron po na ano lang, na nabigla lang, sir.
Nasaan yung lisensya?
Ay, makukunin nila. Diyan lang po ba?
Nako! Skog, kailangan ko. Ano yan? Skog, pakibilis! Sino pumayag sa inyo dyan? Sino nagbigay ng permit? Wala. Skog, banat! Tanggalin yung tent. Oo. Pinagbigyan na kayo dati sa loob. Lumabas na naman kayo. Ha? Eh ano gagawin ko? Tanggalin mo yung gusto nyo tanggalin. Yung tent na lang, yung tent na tanggalin nyo. Hayaan nyo na yung lamesa. Yung tent. Yung tent. Kabila, para mabilis. Ayun oh. Ayun oh. Ano unfair? Saka sasabihin nyo sa akin dahil may bus, araw-araw kayo nandito. Di na nga kayo pinapakailaman sa loob, lumabas pa kayo. Ay, ikaw pala si ENGKANTO.
Kung makikita nyo naman,
Yung kabila, yung kabila rin. Yung kabila rin.
buong sidewalk, kuha na nila.
Baklasin nyo na yung tent. Siya pala si ENGKANTO. Siya pala si ENGKANTO.
Yan o.
Ano?
Ah, ito yun.
Siya yung hindi natin makuha last time.
Ah, dito na siya lumipat.
Oo. Ito pa. Iwan yung mga paninda nila.
Doon sa loob, ayan. Oo. Pag doon, wala silang problema. Sino nagbigay ng permit? Sino nagbigay ng permit? Sino nagbigay ng permit sa inyo? Oh. Parang abusado naman tayo sa bangketa na naman. Sino pumayag sa inyo? Naglabas lang kayo dito sa bangketa talaga. Eh ano ka ba dito? Bago ka lang. O baka ito alam. Kuya, sino pumayag sa inyo dito sa bangketa?
Wala, sir, may pumayag sa amin dito.
Sino?
Wala.
Eh bakit kayo nasa bangketa na naman?
Ayan o, madam nag-interview.
O, sino madam ba yan?
Iwan ko sa, ano ate, ano, sa MMDA?
Sinong madam po ba yan?
Si Diwata, sir.
Ah.
Ayan o, madam.
Oh, akin na, kausapin ko siya.
Oh.
Diwata!
Ko, sir, ano?
Oh, si Gab. Di ba oh, tamo? Binabaan niya ako eh. Si Diwata. Biglang babaan ng talem.
So, Diwata ito?
Eh, Diwata to, sir.
Eh bakit nasa bangketa? Ang usapan natin, bahala kayo sa loob, di ba? Huwag niyong lalagyan ng bangketa.
Tinanong ko yung mga vendors dito kung anong oras sila nag-uumpisa magtinda. 6 a.m. hanggang 5 p.m.
Yan, yung isa kunin nyo para patas. Yung isa nakunan eh. Okay na? Okay. Oo.
Ayan yung vicinity ng Mall of Asia. At itong pinapaningan ng kamera, ito yung papunta ng Senate Building or papunta ng CCP Complex.
Hindi nyo pwede sabihin sa akin may bus ngayon. Dahil ilang araw na ako pinapadala ng mga litrato nyo na nandito kayo. Nag-umpisa kayo isang tent hanggang sa nagtig dalawa-dalawa na kayo. Ano ba naman yan?
Tapos magagalit kayo dahil kiniklear kayo. Sana konting give and take tayo. Doon kayo sa loob, bahala kayo kung sino kausap nyo dyan. Basta bangketa sa amin yan, hindi nyo pwedeng galawin. Pakisabihan nyo sa boss nyo, ha. Konting give and take lang. Hindi naman tayo magkakaaway dito eh. Ito mga truck na to, pakicheck nga ano to mga to. Ba't punong-puno na naman?
May namataan na vendors din doon, mag-U-turn bago dumiretso ng CCP Complex. Ito na yung Senate Building or GSIS.
GSIS.
Ito yung namataan na vendor dito.
Oh, naibalik nyo na naman. Ilang buwan lang ako hindi pumunta. Skog, dali mo na lang yung pagkain mo. Dali mo na lang sa loob. Kunin niyo yung mga paninda nyo.
Lahat po ng paninda niya, kunin. Kunin namin ng lahat ng dali. Lahat ng paninda niyo, pasok niyo po. Pasok na lang po niyo, dyan na lang kayo.
Yes, Sir Gab. Good morning.
Good morning. Hindi ba kayo pwede magtindahan na lang sa loob? Oo. Hindi porke hindi ako dumadaan ng madalas dito, ha? Para wala tayong problema. Well, unang-unang pinasadahan po natin ito kahabaan ng Diokno Boulevard, which is it leads towards ano no, CCP Complex. Narito po ang Senate of the Philippines, dito po ang GSIS. So this has been a perennial problem actually, no. But late last year, naayos naman po natin ito kahit papaano, na-clear po natin. However, siguro nagkaroon ng complacency ang ating mga vendors po dito. So we've received several reports na unti-unti bumabalik na naman po sila sa ating mga sidewalk. That's why nandito po tayo ngayong araw, first and foremost to remind them kung ano po yung tama at mali and also to clear them ng mga obstruction sa bangketa. Alam nyo, wala namang problema maghanap buhay. Lagi naman natin sinasabi yan sa ating mga kababayan, maghanap buhay po tayo pero ilagay po natin sa tama. And there's nothing wrong protecting the rights of the people, protecting the rights of the vendors. But I hope, no, na Ito po ay isang misunderstanding lang ng mga stall owners dito na pwede po sila maglagay sa sidewalk. So, pinaalalahanan po natin sa kanila na yung negosyo po nila hindi po pwede maka-obstruct sa ating mga bangketa. So, that's one thing that we have to be firm about, na ibalik po natin ang ating mga bangketa, ang ating mga sidewalk sa mga pedestrian, lalong-lalo na po. Ito pong kinlear nating mga karinderya, they are near, no, or less than 100 meters away from the bridge. So definitely under RA 4136, hindi po pwedeng magkaroon ng any illegal parking, any forms of obstruction, especially near our footbridges, near bridges, near overpass.
So after natin mag U-turn kanina, nag U-turn ulit. At didiretso na tayo ng Buendia saka ng Zobel.
Kahit may bus, huwag nyo papakawalan. Tikitan nyo yan. Obstruction, illegal loading, unloading. Morning! Morning, morning!
After natin sa Diokno Boulevard at sakop ng Pasay, nasa Pasay pa rin tayo. At nandito tayo ngayon sa may Buendia Avenue, going north. Ayan lang yung Roxas Boulevard. At nadaanan nito mga taxi saka yung mga jeep. Ayun, pinagtitikitan na. Sa kabila ng malaking sign na ito. Ilang beses na ito napapasadahan.
Oo nga, magpapagas ka, pero U-turn slot yan. Kinross mo. That's considered swerving. Saka no left turn dyan. May lisensya ka ba? Peram nga muna. Ay, nak. Nakita mo na kami nandito, diniretso mo pa rin. Kahit na magpapagas ka, U-turn slot yan. Napakadelikado ng ginagawa nyo. Dapat hindi tayo basta liko ng liko. Beles, pagtapos ka na. Bermove!
Ganun pala nangyari. Nakatayo si Sir Gab dyan, itong U-turn slot. Dumiretso rito sa gas station. Kaya natikitan.
Morning! Morning! Morning!
After natin sa Buendia, kumaliwa ng Bautista at lumusot dito sa Zobel Roxas. Yung part na yan, part ng Manila. Ito naman sa kanan, part ng Makati.
Yung mga nakaraang clearing operation dito. Hello! Maraming nahahatak dito. Pero ngayon wala na. Ngayon ang gagawin ng team, magko-cross sa Osmeña Highway at didiretso na sa Zobel Roxas. Ayan na yung Osmeña Highway. Magko-cross tayo dyan at walang natikitan dito at nahatak. Nandito na tayo ngayon sa Zobel. Yung junk shop, malinis na. Pagdaan natin. Ito yung Makati. Ngayon itong mga tricycle na ito, pagka walang mga pasahero or iniwan ng driver, matitikitan at posibleng masampa sa tow truck. Apat. Apat kasama na ito ang masasampa dito sa tow truck.
Tanggalin nyo to.
Ito na yung Puregold, yung green, tapos yung traffic light, ayan yung kanto ng Zobel sa kanitong Teron. So hindi na tayo makakarating doon dahil dito pala sa may kanto ng Zobel sa Kalayaan, mag-U-turn. At papasadaan naman yung kabilang bound.
Ito, wala bang may-ari? Sa'yo ba to? Alisin mo, nasa kalsada eh.
Yung mga ganito, pagka wala lang yung may-ari, masasampa yan sa iskog. Ngayon kung andito naman yung may-ari or nandito, so ipatatabi lang yan.
Saan po? Tanggalin nyo. Nay, sobra-sobra na po kayo. Lagi na lang. Tanggalin nyo, tanggalin nyo to. Nay, dapat kahit walang operation, wala po yan. Bangketa po yan. Tama na po yung nandiyan kayo, pero wag na mag-extend ng kahit ano.
Christmas tree ito ah.
Opo. Ang sampayan, gawa kayo ng sampayan doon sa likod. Sa bubong na lang po. Pagawa kayo ng, suksukin nyo na lang. Diyan oh. Huwag sa puno.
Tapos na ang Pasko, ah.
Oh, kunin nyo na to. Kami na po kukuha. Nasa kalsada eh. Sa inyo na. Ito po ba kukunin mo? O sige, pakikuha na. Ang mga sampayan po, pakipasok.
Pakipasok po, tapos na po ang Pasko. Tapos na po ang Pasko.
Bawal po sampayan sa kalsada at bangketa. Cute ng aso. Hindi na? Kuya, ayoko nang paulit-ulit ha. Pag tinanggal, tanggal na. Huwag na ibabalik. But then again, yung mga sampayan, bawal po yan. Hindi natin pwede i-obstruct ang ating mga bangketa just for the sake of having the convenience of meron po kayong sala, may harden kayo, meron kayong sampayan. Yun nga po, no? So, but in fairness to this place, we've been operating this since last year. Malaki po ang improvement. At this time, almost 12 noon, iilan lang po ang mga naka-illegal park, and most of the illegal parking, andyan po yung mga driver sa premises po nila. So ito po ay natitikitan at hindi na po sila natutow. So I think that's already a big improvement na nagkakaroon na ng tamang idea ang ating mga kababayan, and sila mismo, nakikita naman po natin, they themselves, hindi na po sila nagagalit. They apologize instead of arguing with us. So hopefully magtuloy-tuloy po itong magandang improvements na nangyayari po, not only here sa kahabaan po ng Zobel Roxas, but all throughout Metro Manila. Ang problema na lang po, minsan nakakalimutan. So nagkakaroon ng kaunting complacency. So babalik-balikan po natin ito and hopefully magtanda rin po, which nakikita naman po natin, accepted naman po nila kung ano yung mali nila. Yung tricycle, wag sa pedestrian. Skog, kayo magbaklas ng tent.
Ginamit po yan, sir, sa patay po.
Eh, nung last month, nandito rin yan eh.
Eh, ang dami po kasi nung Ang dami namamatay. Opo.
Meron pong memorandum ang DILG na bawal na po yung ganon.
Opo, sir.
Wala problema, tumulong tayo pag may patay. Pero lagyan natin ng, opo,
Kaya lang po hindi nila naibalik, sir, eh.
Ito po kasi ay nakapix na po.
ito po ah, may surveillance po ako dito. Pagdating ng gabi, na isasara nyo po ito. Minsan may Zumba, may videoke. Oo.
Ah,
Diba?
Sabado po ang Zumba dito.
Oo. Pero hindi nyo pwede isara ang kalsada na to the point, walang may makakadaan.
Pag ano lang po, pag yung may truck ko ng basura din.
Oo. And yun nga, kalsada to, mabuhay lane to eh, di ba? So, tulungan tayo ng konti. Huwag nyo haharangin yung mabuhay lane, yung kalsada. Gusto nyo magpa-zumba, gawan nyo ng pwesto, hanapan nyo sa looban. Kung meron man kayo maliit na gym or kung ano man, doon kayo magpa-zumba. Yung karaoke, huwag sa kalsada. Ha? Sa susunod, pag ako umiikot ako ng gabi, nakikita ko yan, ha?
Kasi na, wala po yung mga tanod na lalaki.
Sige, sir. Wala kami lalaki, sir, eh. Nasa kabila po kasi.
Ayan, patutulungan namin kayo.
Pero nakapix na kasi siya, sir.
Hindi, kaya namin tanggalin yan. Skog, baklasin nyo.
Pero diyan na lang po.
Opo.
<laughs>
Pero huwag niyo babalik, ha? Sa susunod na ibalik nyo yan. Kukumpiskahin ko. Okay?
Okay, sir. Thank you, sir. Thank you po.
Salamat po.
Ha?
Naka-welding siya, sir, eh. Kasi papasok po sana namin yan sa loob.
Hindi, ang gawin natin, tanggalin nyo yung trapal, tapos itong buo, saan ba natin pwedeng dalhin? May looban ba kayo?
Hindi, pwede po. Pinapasok po kasi. Kaya lang nagkaroon. Ito kasi mga motor dito eh. Kung nakapasok po yan.
Gusto mo itaw natin yung mga motor?
<laughs> Pag na, sir. <laughs> Hindi po eh, nakapix eh.
Hindi ba natin kayang tanggalin? Ayun mo, kasi lagi nandyan yan eh. Hanapan nyo ng pwesto. Bigyan ko kayo ng isang linggo para alisin to ha. Hindi ko makikita kahit gabi ha.
Sige, sir. Thank you, sir.
Mamayang gabi, wala na dapat yan.
Ano yung mga harang na yan, sir?
Ano yung mga harang na yan?
Ay, gawa po yata nila yung parang ano.
Ano po yan eh, ginagawa po nila ang aparador.
Sa'yo ba yan?
May deliver sa mga...
I-deliver nyo pero hindi, wag kayo dito gagawa. Tingnan nyo. Puro puti ng pintura na. Ha? Oh, ate! Kagawad! Mayang gabi, wala yan ha. Patanggal mo yan ngayong hapon ha. Oh, sige.
Oo, di na namin ito, sir. Kagabi para maayos.
Pero anuhin nyo ha? Okay, sige.
Parang lang doon sa ibang sumbahan.
Oh, action. Putulin nyo nga to. Tatanggalin po namin to ha. Ito po yung binababa nyo eh. Ha? Tama na yun nandyan. Huwag na kayo mag-extend. Tanggalin nyo na yan.
Sino po ang may-ari nito? Sino po may-ari ng paggawaan? Yung may-ari po ng paggawaan, kayo po ba? Ano po kayo dito? Tindera. May ID ka ba? Wala kang kahit anong ID? Sino po yung may-ari? Pakitawag po yung may-ari. Sa inyo po to? May ID po ba kayo? Pera po ng ID nyo, papaliwanag ko kung bakit namin hinihingi. Pera po muna ng ID. Pera po ng ID. Okay ma'am, ganito po. Walang problema yung negosyo nyo. Ang problema natin, umabot kayo sa bangketa. Plus, may isa pa pong problema. Hindi, alam ko meron at meron nadudulas na po dyan. Dahil na, hindi nyo po alam. O, sinasabi ko na po sa inyo, delikado po yan, puro grasa. Linisin nyo po yan, wala akong makikita ang grasa dyan. Titikitan po namin ID nyo ng environmental. Huwag mong hahayaan to. Okay? Dirty frontage. Pakilinis po kung gagawa kayo sa loob. Gawa nyo ng rampa. Pero hindi po pwede sa bangketa. Tapos wala pong extension ha. Binababa nyo yan paghapon. Oh. <laughs> Huwag nyo na ibababa. Kung ilan yung kaya nyong gawin, sabihin nyo sa mekaniko, bilisan gumawa para hindi kayo umabot sa kalsada. Tinan nyo yung labas nyo, di ba? Drainage pa yan. Pag binuksan natin yan, pustahan tayo, puro grasa. Pag bumaha, barado.
Chicken.
Kabilaan, mga motor, tirahin nyo.
Yung nakaraan, sarado pa ito. Naalala nyo? Nasa Onyx na tayo. Dahil yung nakaraan, kung matatandaan ninyo, ginawa itong relocation ng mga nasunugan ayon na rin sa chairman dito. Hanggang dito lang tayo nung nakaraan. So, ayan yung Sobel.
Kunin nyo na, kunin nyo na. Oo nga, nakagitna eh.
Ah, hello.
Tow truck, pakibilis!
Walang tao?
Wala.
Halos nasa gitna itong pagpaparada rito.
Mas madali ito, lifter, kasi nakapaling yung gulong sa harapan. Kabilaan na, pagdating nyo sa F. Francisco, U-turn, yung kabila naman.
Sa oras na 11:35 na umaga, after nung binuksan ng, yan yung Onyx na yan, dahil nga may relocation noon, so mag-U-turn, hindi na tayo aabot ng Dagonoy.
Kaya pala hinahanap ko yung truck na yan doon, nandito pala. Tow truck natin. Pakuha ng tow truck.
Illegal towing daw ito.
Peram ng lisensya mo. May lisensya ka ba? Asan lisensya mo? Nasaan? Nag-ano kayo ng pinadrive mo nang wala naman dalang lisensya?
Meron po na ano lang, na nabigla lang, sir.
Nasaan yung lisensya?
Ay, makukunin nila. Diyan lang po ba?
Nako!
Ito na, sir.
Pa, paint tow truck, paint tow truck. Tow truck, kunin nyo to. Naka-illegal towing na, wala pang lisensya yung driver. Pakisilip yung mga kanto-kanto dyan. Pag may mga sasakyan, i-operate na natin. Boss, kaya pala hinahanap ko yung truck doon, nawala eh. Nandito pala.
Ano yan, sir? Violation yan?
Tinago.
Ano yung violation?
Well, stalled yan, sira. Naka-illegal parking, obstruction, plus hahatakin nila gamit sarili nilang truck, which is illegal towing. Yan yung junk shop na truck na hinahanap ko. Na nandoon. Ngayon, oo, nilipat nila dito.
Yung ba yung junk shop doon?
Akala nila, papunta tayo doon, di na tayo babalik.
Bali, sasama daw yung ibang personnel dito sa truck ng junk shop sa Tumana, Marikina. Hahatakin na ito. Ang oras ngayon ay 12:05 ng hapon o ng tanghali. Sa oras na 12:15, nasa P.
Akin na yung cup ko.
Ocampo tayo. Nag-U-turn lang tayo sa Zobel. At nandito tayo ngayon sa P. Ocampo. Papunta ng Maynila. Ang daming hahatakin dito. Kabila, ano?
Bababa kami.
Oo. Sa kabila lang yung Zobel Roxas.
Napag-alaman natin itong tatlong sasakyan na hinatak ay isang may-ari o isang pamilya, sa tatay at sa anak.
Sige lang po, sir. Okay lang.
Ang oras ngayon ay 12:25 ng hapon or ng tanghali. At sa oras na ito ay oras na ng pananghalian. Okay, back to base na muna tayo.